Alam nyo, mula sa pag-akyat sa mga entablado sa buong mundo, isa sa mga pinakasikat na boses ng Pilipinas nahaharap ngayon sa isang matinding laban, pero hindi sa stage kundi sa korte. Pag-usapan natin tong legal na gusot na kinakaharap ng frontman ng Journey, si Arnel Pineda.
Nakakagulat, di ba? Pero totoo. Yung mismong mga awit na nagdala ng napakalaking karangalan sa bansa, ngayon, may kinakaharap na warrant of arrest dito mismo sa atin sa Pilipinas. Isang balitang tiyak na ikinabigla ng marami niyang fans.
Okay, so sa unang bahagi, himayin natin tong issue ng arresto warrant. Ano nga ba talaga ang mga detalye sa likod nito?
So heto yung mga facts. Ang warrant ay inilabas ng Quezon City RTC. At ang dahilan, hindi raw kasi siya sumupot sa isang court hearing. Alam nyo, sa batas natin, napakaseryosong bagay niyan. Kapag hindi ka dumalo sa paglilitis, parang binabaliwala mo na rin yung proseso ng korte. Kaya ayon, humantong na sa isang formal na utos para siya arestuhin. Pero bukod sa warrant, nagtakda naman ang korte ng piyansa. Ang halaga? 72,000 pesos. So anong ibig sabihin niyan? May paraan para manatili siyang malaya habang umuusad pa yung kaso. Pero, at may malaking pero yan, kailangan pa rin niyang harapin at respetuhin ang buong legal na proseso. Ngayon, silipin naman natin kung ano ba talaga ang pinakaugat ng kasong ito. Ano ba yung legal na basehan ng mga paratang laban kay Pineda?
Well, yung kaso pala ay nakasampa sa ilalim ng Republic Act 9262 o yung mas kilala nating Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Napaka-importante ng batas na to dahil ito yung nagbibigay proteksyon sa mga biktima ng pang-aabuso. So gets nyo na, di ba? Hindi to basta-basta. Talagang may bigat yung mga akusasyon sa mata ng batas.
At grabe ha, ang bigat ng mga alegasyon. Sabi ng prosekusyon, hindi lang daw ito isang insidente, kundi ilang taon daw ng, at ito yung mga salitang ginamit, verbal assaults, manipulation, and coercive behavior. Basically, ang sinasabi nila, may pattern na raw ng psychological at emotional abuse na siyang gustong labanan ng batas.
Siyempre, para mas maintindihan natin kung paano sila napunta sa ganitong sitwasyon, kailangan nating balikan yung naging kwento ng relasyon nila base sa mga lumabas na ulat.
Wow! Mahigit 2 dekada na pala ang pinag-ugatan ng lahat ng to. Nagsimula daw yung mga di pagkakaunawaan noong 2003 pa. At ang isang kapansin-pansin dito, 'di ba nagpakasal sila noong 2008? Isang taon lang yon pagkatapos niyang sumali sa Journey, yung kasagsagan talaga ng pagsikat niya sa buong mundo. At ngayon, makalipas ang maraming taon, heto, nauwi sa isang napakapublikong kaso.
At hindi lang yan. Kasi pala, may laban mula sa magkabilang panig. Habang yung estranged wife niya ay nagsampa ng kaso para sa VAWC, si Arnel Pineda naman may isinampang kontrademanda para sa adultery. Dito pa lang, makikita mo na kung gaano kasalimuot yung legal na labanan sa pagitan nilang dalawa.
Okay, so ngayong may idea na tayo sa buong konteksto, ang tanong ng lahat, syempre, ano na ang susunod na mga hakbang sa kasong ito?
Ito yung mga posibleng mangyari. Una, kailangan niyang harapin ang warrant, malamang sa pamamagitan ng pagpiyansa. Pangalawa, at ito yung pinakaimportante sa lahat, kailangan niyang dumalo sa susunod na hearing sa Setyembre 17. Kasi kung hindi na naman siya sisipot, well, mananatiling may bisa yung warrant laban sa kanya. Ganun lang kasimple yun.
So dito natin iiwan ang ating pagtalakay. Kapag ang isang personal na issue ay nailabas na sa publiko at naging isang legal na laban, paano nga ba nito naapektuhan hindi lang yung tao, kundi pati na rin yung buong career niya at yung imaheng binuo niya sa loob ng napakaraming taon? Isang malalim na tanong na sulit pagnilayan.